Tanggol, ito na ang katapusan mo!
Ipinakita na nga nila Ramon at Don Julio kay David kung ano ang kanilang negosyo. Hindi makapaniwala si David na ito pala ang nagpayaman sa pamilyang Montenegro. Habang si Santino mapupunta naman ito sa kapahamakan dahil nag-alok si Kapitan sa kanya na may kakilala siya ng isang coach at matutulungan siya nito na matupad ang kanyang pangarap na maging boksingero. Sa unang laban ni Santino ay matindi ang kanyang kalaban kaya malalagay sa panganib ang kanyang buhay rito. Gumuho na naman ang mundo ni Marites dahil nag-aagaw buhay ang isa niyang anak na si Santino. Darating naman ang karma ni Roda dahil nasunog ang kanyang bahay at kasama nga rito ang lahat niyang pera. Doon na nga ito nakatira sa bahay ni Mokang at sobra siyang naiinis dahil isang masikip at mabaho ang kanyang bagong tinitirhan. Bumisita naman sina Marsing at Nita sa Quiapo para ipayayabang ang kanilang bagong buhay na bilang isang mayaman. Sobrang nagalit si Ramon kay Edwin dahil nabulyaso ang kanilang operasyon sa kanyang negosyo ng dahil sa kanya at muntik pa niya itong mapatay. Pinaligpit naman ni Augusto si Primo para wala nang sagabal sa kanyang buhay at nung nalaman nga ito ni Amanda, sobra siyang nagalit kay Augustus kaya papatayin niya ito, pero naunahan siya ni Augustus at siya ang namatay nito. Sa wakas nalaman na nga ni Marites na may relasyon sina Rigor at Lina. Pinapapili ni Marites si Rigor kung sino kanyang pipiliin sa kanila ni Lena. Ngunit pinili ni Rigor si Lina dahil doon na siya naging masaya nito. Sobrang nasaktan naman si Marites sa ginawa ng kanyang asawa. Samantala, mas lalong iinit ang pagitan ng Batang Quiapo at Batang Divisoria dahil nagseselos nga ito si Bong na pinupormahan ni Tanggol si Bubbles, kaya nagkaroon nga ito ng matinding kaguluhan sa loob ng selda at napatay nga ni Tanggol si Bong. Na siyang ikinatuwa ni Chief dahil napatay niya ang isang siga sa loob ng selda at sobrang bilib siya nito sa tapang at lakas ni Tanggol. Kaya si Tanggol ang gusto niyang pumalit kay Bong na bilang hitman sa labas. Binalaan si Tanggol ni Mayor na mag-iingat siya nito sa labas dahil isang tiwalig sa grupo ang kanyang tutugisin. Si Bubbles ang kasama ni Tanggol para magtagumpay siya sa kanyang misyon. Nung natapos nga nila ang kanilang misyon, nakiusap si Tanggol kay Bubbles kung pwede ba niya bisitahin ang kanyang pamilya kahit saglit lang. Pumayag naman si Bubbles nito. Sa pagbisita ni Tanggol sa Quiapo, kinamusta niya si Mukang, ngunit sinabi ni Manong na nag-asawa na si Mukang at doon ito nakatira sa malaking mansyon sa Roxas. Bago muna niya pupuntahan si Mukang, ibibigay muna niya ang pera sa kanyang lola Tinding. Sobrang nagulat si Tinding nung nakita niya si Tanggol na nakalaya na ito at nagtanong siya kay Tanggol kung paano ito nakalaya. Sinabi naman ni Tanggol na may tumulong sa kanya sa loob ng selda pero ang kapalit nito kailangan niyang pumatay na tao. Sobrang nalulungkot si Tinding dahil mas lalong mapapasama si Tanggol at pumapatay na ito.
Ngunit nakita ni David si Tanggol kaya gusto niya itong patayin at agad naman pinatakas ni Tinding ang kanyang apo. Gayon pa man, pumunta si Tanggol sa mansyon upang masilayan niya si Mokang at sobra siyang nasaktan nung nakita niya si Mokang na masaya na ito sa piling ng ibang lalaki. Nakita naman ni Olga ang pagpunta ni Tanggol kaya agad niya itong pinuntahan at pinatakas niya kagad si Tanggol sa mansyon para hindi ito makita ni Ramon. Sobrang masaya si Mokang nung nakapasyal ulit sa Quiapo at pinaparanas niya kay Ramon ang kanyang buhay noon. Pinapangako naman ni Ramon kay Mokang na magiging masaya siya sa bagong mundo nito. Ngunit hindi alam ni Mokang na nandoon pala si Tanggol sa Quiapo para magdasal. Habang hinahanap ni Mokang si Ramon sa hindi inasahan, nagkita silang dalawa ni Tanggol at nagtapat ng pag-ibig si Tanggol kay Mokang na mahal pa rin niya ito hanggang ngayon at hinalikan niya sa labi si Mokang bago siyang magpaalam. Ngunit nakita ni Ramon ang kanilang halikan kaya nagalit nang husto si Ramon at tinutukan niya ng baril si Tanggol para patayin ito. Pero sa pagharap ni Tanggol, laking gulat na lamang ni Ramon nung nasa harapan na niya ang kanyang kamukha. Dito na nga malalaman ni Ramon ang totoo na isang impostor ang nagpakilala sa kanya na bilang anak niya. Sa pag-uwi ni Ramon sa mansyon, nagsisigaw na nga ito kung saan ang impostor na Tanggol. Nagtataka naman sina Julio at Olga kung bakit galit ito umuwi sa bahay. Lumabas naman si David sa kanyang kwarto para batiin si Ramon. Ngunit sa kanyang paglabas, tinutukan siya ng baril ni Ramon at sinabihan siya nito na hindi niya ito anak at niloloko lamang siya. Kaya ipinakilala na nga ni Ramon sa kanilang lahat ang totoong Tanggol at sobrang nagulat si David na alam na nga ni Ramon ang katotohanan. Humingi siya ng tulong kay Olga ngunit binaril na siya nito ni Ramon. Sobrang naaawa naman si Tanggol sa sinapit ni David. Kaya huwag natin palampasin ang bagong yugto ng Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless everyone.